Kapitan Moroni, isang mensahe mula kay Helaman.
Aking minamahal na kapatid na Moroni, ako ay may sasabihin sa iyo hinggil sa aming pakikidigma sa dakong ito ng lupain. Masdan, dalawang libo na mga anak ng yaong inilabas ni Ammon mula sa lupain ng Nephi. Alam mo na sila ay mga inapo ni Laman, na pinakamatandang anak ng ating amang si Lehi. At alam mo rin ang tipang ginawa ng kanilang mga ama na hindi sila hahawak ng sandata laban sa kanilang mga kapatid upang magpadanak ng dugo. Subalit nang makita nila ang aming paghihirap at pagdurusa para sa kanila, sisirain na sana nila ang tipang ginawa nila at hahawak ng sandata upang ipagtanggol kami.
Dapat ba tayong humawak ng sandata sa pagtatanggol ng ating bayan?
Subalit hindi ko sila pahihintulutang sirain ang tipang ito na ginawa nila. Pakiusap! Huwag sirain ang inyong pangako! Baka sa paggawa nito ay mawala ang inyong kaluluwa. Palalakasin tayo ng Diyos hanggang sa hindi na tayo maghihirap pa dahil sa pagtupad sa pangakong ginawa ninyo.
Hindi ako nakipagtipan. Hindi ako nakipagtipan, Ama. Ipagtatanggol ko tayo laban sa kaaway!
Tayo ay mga Nefita. Hahayo rin ako.
Nakikipagtipan ako na ipagtatanggol kong lupain hanggang sa pag-aalay ng aking buhay. Nakikipagtipan ako na hindi ko isusuko ang ating kalayaan, kundi ipagtatanggol ang mga Nefita at ang ating sarili mula sa pagkaalipin.
Pamumunuan mo ba kami?
Pamumunuan ko kayo.
Magtiwala sa Diyos. Kung hindi kayo mag-aalinlangan, ililigtas kayo ng Diyos.
Hahayo ako.
Ama, lumuluhod kami sa harapan ninyo
Sapagkat hindi pa sila nagiging pabigat sa mga Nefita, sila ngayon sa panahong ito ay naging isang malaking tulong din.
upang matulungan namin sila. Ama, hinihiling namin na sa kanilang pakikidigma.
Dalawang libo na mga kabataang lalaking ito ang humawak ng sandata upang ipagtanggol ang aming bayan. Pinamunuan ko ang mga kabataang ito patungo sa lungsod ng Judea upang tulungan si Antipus na hinirang mong pinuno sa bahaging yaon ng lupain.
Sulong! Bagong hukbo at panustos!
Buksan yan! Sinamahan ko ang aking dalawang libong anak sapagkat nararapat silang tawaging anak patungo sa hukbo ni Antipus.
Helaman! <laughs> Nagagalak ako sa iyong pagdating. Ang hukbo ko ay nabawasan ng mga Lamanita.
Sila ay namatay para sa layunin ng Diyos.
Nagtika kaming magwagi rito o mamatay. Ang mga anak mong ito ay malaking pag-asa at kagalakan.
Sila ay pinanghinaan na ng katawan at espiritu, nakikipaglaban sa araw at gumagawa sa gabi upang pangalagaan ang kanilang lunsod, at sa gayon sila nagdanas ng labis na paghihirap. Higpitan, higpitan. Ngayon itali rito. At sa ilalim. Nang makita ng mga Lamanita na si Antipus ay nakatanggap ng karagdagang lakas, sila ay napilitan na huwag sumalakay sa Judea o lumaban sa amin upang makidigma. Pinagpala kami ng Panginoon, sapagkat kung sila ay sumalakay sa kahinaan naming ito, maaaring malipol ang aming maliit na hukbo. Sa gayon kami pinangalagaan at naihanda namin ang aming lunsod at sarili para sa pagtatanggol. Ganyan lang.
Isa, dalawa, tatlo!
Kami ay nagnanais na salakayin kami ng mga Lamanita sapagkat hindi namin nais na salakayin sila sa kanilang mga muog.
Isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo!
Ito ang espada mo. Ha? Ngayon ay handa ka na. Nakita mo? Magaling. Handa. Handa ka na?
Isa, dalawa, tatlo!
Isa, dalawa, tatlo!
Paparating na ang mga Lamanita!
Hindi! Buksan yan! Buksan yan! May dinala sa aming maraming pagkain mula sa mga ama ng aking dalawang libong anak.
Anak! Anak! Labis ako natutuwang makita ka.
Nandito na ako kalagayan ninyo. Ang mga Lamanita, dahil dumarami ang aming hukbo at dumarating ang mga pagkain, ay natakot at biglang sumalakay. Nang makita nga ang mga Lamanita ay nagsimulang maging balisa, nagnais kaming gumawa ng pakana sa kanila. Si Antipus ay nag-utos na humayo kami ng maliliit na anak ko, na tila nagdadala ng pagkain sa kalapit na lunsod.
Si Antipus ay humayo kasama ang bahagi ng hukbo, iniwanan ng nalalabi sa lunsod. Subalit hindi siya humayo hanggat nakahayo na kami ng maliit kong hukbo at nakalapit sa lunsod ng Antipara. Sa lunsod ng Antipara nakahimpil ang pinakamalakas na hukbo ng mga Lamanita. Oo, ang pinakamarami. Nang maipaalam ito sa kanila, ang kanilang hukbo ay humayo laban sa amin. Kami ay nagsitakas pahilaga at naakay palayo ang pinakamalakas na hukbo ng mga Lamanita. Nang makita nila ang hukbo ni Antipus na tumutugis sa kanila, hindi sila lumiko sa kanan ni sa kaliwa, kundi ipinagpatuloy ang paghayo sa tuwid na landas upang mapatay kami bago sila maunahan ni Antipus.
Bilis! Nasa panganib ang mga anak ni Helaman! Bilis!
Kami ay hindi nila naunahan, ni hindi sila naunahan ni Antipus. Ano pat nanguta kami para sa gabi.
Helaman, tumigil na sila sa gabi.
Magpasalamat tayo sa Panginoon. O Panginoon naming Diyos, salamat sa inyo.
Mangyaring pagpalain ang aming mga anak at kapatid. Alam namin kayo ang Diyos ang magliligtas sa kanila. Mangyaring bantayan sila at protektahan sila.
Sasala kayo mga Lamanita!
Hindi sapat ang ating lakas upang makipaglaban at hindi ko hahayaang bumagsak kayo sa kanila! Ituloy ang paglalakbay! Ang mga Lamanita ay hindi lumiko sa kanan ni sa kaliwa at baka sila mapaligiran. Ni hindi rin ako lumiko sa kanan ni sa kaliwa at baka maabutan nila ako. At hindi namin kayang humarap sa kanila kundi mapatay at tatakas sila.
At sa gayon kami tumakas sa buong maghapon sa ilang, maging hanggang sa magdilim.
Alam namin, Panginoon, na kami ililigtas ninyo. Hindi kami nag-aalinlangan sa itinuro ng aming ina.
Sasalakay ang mga Lamanita! Sasalakay ang mga Lamanita! Gising! Halina kayo! Halina kayo! Gising! Halina kayo! Bilis! Ama! Hindi na nila tayo tinutugis!
Naabutan ba sila ni Antipus?
Hindi natin alam.
Hindi natin alam! Ngunit tumigil sila upang tayo ang sumalakay sa kanila at mahuli tayo sa kanilang bitag. Anong masasabi ninyo? Haharapin ba ninyo sila?
Ama, kasama natin ang Diyos. At hindi niya pahintulutang bumagsak tayo.
Hindi natin sila papatayin kung kanilang hahayaan tayo.
Hindi pa tayo nakipaglaban. Subalit hindi tayo takot mamatay. Mas iniisip ang kalayaan ng ating ama kaysa sa ating buhay. Tinuruan tayo ng ating ina na kung hindi tayo mag-aalinlangan, ililigtas tayo ng Diyos. Hindi tayo nag-aalinlangan, alam ito ng ating ina!
Harapin natin ang mga Lamanita! Sinalakay nila si Antipus. Sulong! Pinaligiran namin ang mga Lamanita. Oo, hanggang sa napilitan silang isuko ang kanilang sandata at gayon din ang kanilang sarili bilang mga bihag ng digmaan.
Nang isuko nila ang kanilang sarili, binilang ko ang mga kabataan na kasama kong nakipaglaban. Nangangambang marami ang napatay. Ilan? Ilan ang napaslang?
Wala ni isang napaslang.
Ilan?
Walang napaslang.
Walang napaslang.
Walang napaslang.
Sa aking labis na kagalakan, wala ni isa sa kanila ang bumagsak sa lupa. Kayo'y nakipaglaban na tila may lakas ng Diyos. Oo, wala pang nakipaglabang mga tao na may gayong kahiwagang lakas. Ibinuhos namin ang aming kaluluwa sa panalangin sa Diyos upang palakasin at iligtas kami mula sa mga kaaway. Oo, at bigyan ng lakas na mapangalagaan ang ating lunsod, lupain at pag-aari para sa pagtataguyod ng ating mga tao. Sinunod at tinupad ng aking maliit na pangkat ang bawat utos ng may kagustuhan. Oo, at alinsunod sa kanilang pananampalataya ay nangyari sa kanila. At natatandaan ko ang sinabi nila sa akin na sila ay tinuruan ng kanilang ina. Ito ang pananampalataya ng tinutukoy ko. Sila ay mga bata at ang kanilang pag-iisip ay di matinag at patuloy silang nagtitiwala sa Diyos. Itinaguyod sila ng Panginoon upang hindi mapabagsak ng espada, kung kaya't maging isang katao ay hindi napatay. Marami silang sugat. Gayunpaman sila ay hindi natinag sa kalayaan kung saan sila ginawang malaya ng Diyos. Sila ay mahigpit sa pag-aalaala sa Panginoon nilang Diyos. Patuloy nilang sinusunod ang kanyang mga batas, kahatulan at kautusan. At malakas ang kanilang pananampalataya sa mga propesiya hinggil sa darating.
Nawa ang Panginoon nating Diyos na tumubos at nagpalaya sa atin ay patuloy kayong pangalagaan at itaguyod ang mga taong ito, maging sa magtagumpay kayo sa pananakop ng lahat ng kinuha ng mga Lamanita mula sa atin para sa ating panustos. At sa gayon, tinapos ni Helaman ang kanyang liham. Para sa ating mga pamilya! Ating kalayaan! At ating Diyos! Ating mga pamilya! Ating kalayaan! Ating Diyos! Ating Diyos!